Viral ang video ni Ricci Rivero at Leren Mae Bautista na magkasama at magkahawak kamay. Sa video na kumakalat ay game na nakipag-picture sina Ricci at Leren sa mga taong humiling na makapagpa-picture sa kanila. Matatandaang naging usap-usapan ang dalawa matapos mamataan silang magkasama, ngunit agad ding pinabulaanan ni Leren ang tungkol sa balitang may namamagitan sa kanila noon. Pero ngayon tila ipinapahayag na nila ang kanilang relasyon sa publiko dahil hindi na ito nagtatago at wala ng face mask. Ang hinihintay na lang ng mga netizens ngayon ay kung kailan nila sasabihin sa publiko ang kanilang relasyong dalawa. Sa video ni Ricci at Leren na nagtrending sa social media, inulan ng samot-saring reaksyon ang komento ng mga netizens at narito ang kanilang mga komento. Ano kaya ang magiging reaksyon ni Andrea Brillantes sa video ng kanyang ex na si Ricci? Magugulat kaya o deadma na lang dahil malamang alam na nito bago pa man nila sabihin sa publiko?